O ayan mga Lodi, akyat tayo ngayon dito sa Mindanao. Natawag nilang Mindanao dito sa Salcedo. Yan po, paakyat ng paakyat. Ganito po ang daan dito, uh, papunta sa mga kabahayan ng mga miyembro natin dito sa Salcedo chapter. O, doon po tayo galing. Yan. Mga bundok po ang meron dito. At ganito po ang daan natin. Kahit motor ay wala, hindi po pwede. Ayan. Masukal po ang kabilang banda ng dadaraanan natin. Kaya ingat-ingat lamang, baka ano natin, baka may ahas, gano'n. Kasi yan o, daanan ng tubig kapag umuulan. Yan po ang dinaraanan ng mga miyembro natin pag pupunta sila sa simba. Yan, alay lakad. O, ganyan ang daan. Kaya sabi ko, hindi pwede ang motor. Kaya alay lakad lang. Ayan. O, parang papasok pa tayo sa kuweba. O, o, tingnan nyo po. Daraanan ng tubig. Asukal. Ayan. No choice, sabi nga nila. Oops, ayan. May patalon-talon pa. Ayan. Kaya, pero kahit papano, malamig naman dito. Ayan. Puro paakyat po. Oh.
Nahuli na yung mga kasama natin. Hirapan silang umakyat. Tayo naman ay napapagod na dahil siguro kurang, kulang sa exercise. Kaya ito, papasabak tayo ngayon ng paakyat, ng paakyat. Oh. Ganyan hanggang dito. Dito sa bundok. Puro paakyat yan. Yun. Oh. Doon tayo galing. Tiisin lang natin. Ganyan talaga ang buhay. Sacrifice. Sacrifice para magampanan ang tungkulin. O, siguro kalahati na ang nalakad natin. Ayan. Malayo pa, malayo pa. Sukal lang daan. Napapagod na itong paa natin. Pakyat ang pakyat. Akyat pa more, akyat pa more. Oh. Wala pa rin. Medyo malayo pa. Buti na lang malamig. Ang daming ano dito, mangga. Puno ng mangga. Marami ring bunga. Kaya lang masasayang.
Oh. Kalat ang bunga ng mangga, oh. Sayang lang. Malayo pa ba? Saan na ba yung patutunguhan natin? Malapit ng ano, langit. Oh. Yun. Yan. Ito na tayo. Doon na yung sasakyan natin. Yun. Oh, ito po ang gandang tanawin. Nasa taas tayo ng bundok.